Ako po, si Mahra Tamondong, ipinanganak at lumaki po ng San Andres Bukid, Maynila. Ako po ay naging katuwang ng National Commission of Senior Citizen na ito po ay ahensya ninyong mga senior citizen. Ibig sabihin, ito po ay ahensya na tututok at tutulong para sa inyong mga benepisyo at karapatan. Hindi man po ako nakaupo, pero ang damdamin ko po ay nasa Manileño at nasa mga magulang natin. Kaya sana po ang programa na ito ay tangkilikin po ninyo dahil ito po ang makakabawas sa stress ng ating mga senior citizen.
Nakikilala ko po sa inyo ang nag-iisa sa puso ng bawat masa, ang tunay na may malasakit sa tao at laging maaasahan anumang oras tulad ngayon, umulan, umaraw, narito siya. Walang iba kundi ang aming super mayor ng Maynila, si Miss Mahra Tamondong. Palakpakan po natin siya.
Nagulat po kayo, no? Kasi ang liit na babae, super pala. Super sa pagmamahal, super sa pagmamalasakit, at higit sa lahat, super sa katapangan para ipagtanggol ang ating mga senior citizen! Sabi nila Lola, may kaaway, may kaaway pa tayo. <laughs> Hindi, joke mo. Alam po ninyo, kaya ako tumatawa dito kasi natutuwa po ako dahil hindi ko po ini-expect na may naghihintay po sa akin ngayon. Dahil ako po ay nag-motorcade kaninang umaga since 8 o'clock. Galing po ako ng Baseco at umikot po ako sa Distrito 1. Ngayon, umulan po kanina ng malakas, kaya umikot po kami dito sa Distrito. Dahil may mga iilang barangay chairman po tayo na nais po ako makilala. Pero nung binanggit nga po sa akin na may mga senior citizen na mukhang junior citizen naman, hindi halata. At hindi halata na kayo po ay malungkot dahil hindi nyo alam kung anong mangyayari.
Nakadismantle pa yan.
<laughs> Hindi po halata na kayo ay nag-aalala sapagkat maghahapunan na at nag-iisip ng uulamin sa bahay, ay tumawa si nanay. <laughs> Pinapasaya ko lamang po kayo. Dahil ako po, si Mahra Tamondong, ipinanganak at lumaki po ng San Andres Bukid, Maynila. So, ibig sabihin, ako po ay parte ninyo dahil ako po ay lumaki sa Maynila. Hindi man po tayo nagkita ng mga nakaraang taon dahil baka bata pa po ako, Pero para sa aking pananaw, yung paglabas ko po ng 3 taon na ako po ay makatulong sa mga kabataan at higit sa lahat sa ating mga senior citizen na talaga namang isang magandang ehemplo sa akin dahil ako po ay may mga magulang pa at higit sa lahat magulang na rin po ako. Siyempre, yung ating pagmamahal ay gusto nating maibigay hanggang kasama pa natin yung ating mga magulang. Kaya sabi ko nga po, sa edad ko na 47 years old, siguro hindi po masama hangarin na tayo po ay makatulong at tumutok para sa benepisyo ng mga senior citizen. Gusto ko pong ibalita sa inyo na ako po ay naging isang senior citizen advocate na kung saan, sabi nga po ng mga senior na aking nakasama, binansagan po nila akong superhero ng mga senior citizen. Bakit po? Dahil nga po sa aking pagtulong at araw-araw na pakikipaglaban para makamtan po ang karapatan at benepisyo ng ating mga senior citizen. Kahit hindi po ako nakaupo at hindi ko pa maituturing na ako ay isang politiko, pero ang damdamin ko po ay para sa tao. Hindi ko po pinigilan ang aking sarili na makababa dahil alam po ninyo, naranasan natin noong panahon ng pandemya na minsan na pong nanganib ang ating mga buhay dahil takot na takot po tayo na mawala para sa ating mga anak. Ibig sabihin po, ito po ay isang biyaya na tayo po ay magkaharap ngayong hapon. Dahil ibig sabihin, ang Panginoong Diyos talaga ay bibigyan po tayo ng pagkakataon at marami pang pagkakataon para makagawa po ng kabutihan. Kumbaga sa mga lolo at lola ko, pangalawang buhay na po natin ito. Sa pangalawang buhay po natin, marapat lamang na tayo naman po ay maglingkod ng totoo, magbigay ng pagmamahal at pagmamalasakit.
Gala tayo. Gala tayo.
Mararamdaman niyo naman po ang isang tao na totoo ang kanyang damdamin.
Doon oh. Isang angle lang tayo.
Ako po, hindi ko po pinangarap na pumasok sa politika.
Doon ako sa kabila.
Sabi ko nga po, ang pananaw ko ay makapamilya lamang po ako. Pero yung pagmamahal ko po sa aking pamilya, nung inilabas ko po ito sa tahanan, mas marami pa palang dahilan para magmahal ng kapwa. Hindi lamang pala natatapos yung pagmamahal natin sa ating tahanan. Kung hindi kapag lumabas po tayo sa ating tahanan at lumabas ka at makita mo ang iyong mga kababayan, maaantig pala ang iyong damdamin.
Pero pag hindi pindot mo nga yung isang yan, pindutin mo yan.
Maaantig pala ang iyong puso.
Noise cancellation.
Alam po ninyo, Hindi na po natin maitatago ang politika. Pero hindi rin po natin kailangan pigilan ang ating mga sarili kung gusto po natin gumawa ng kabutihan, lalo na po sa ating mga senior citizen. Ako po ay naging katuwang ng National Commission of Senior Citizen na ito po ay ahensya ninyong mga senior citizen. Ibig sabihin, ito po ay ahensya na tututok at tutulong para sa inyong mga benepisyo at karapatan. Ang ahensya po ng National Commission of Senior Citizen ay tahanan ng ating mga lolo at lola, ng ating mga magulang. Di po ba, nung wala pa ang NCSC, kapag ang senior ay namomroblema, walang malapitan, ang iniisip po natin, saan ba akong ahensya lalapit? Kasi anak, nakakahiya, matanda na ako. Kung lahat ng ahensya dito sa Maynila ay lilibutin ko, baka maubos ang pamasahe ko, sumakit ang aking tuhod, mamaga pa yung paa ko. Ibig sabihin, dininig po ang dasal ng ating mga senior citizen na kayo po ay mabigyan ng tamang lugar at programa para ito po ay makatulong sa inyo. Sino ho ba ang nakakaalam ng online registration ng National Commission of Senior Citizen? Hindi niyo po alam? Gusto ko pong sabihin sa inyo na ang NCSC po ay nagkaroon ng programa na magkaroon na po ng database ang mga senior citizen, na kung saan ito po ay isang paraan na matutukan at malaman gaano ba karami ang mga senior citizen, hindi lamang sa Maynila, kung hindi sa buong Pilipinas, para malaman po ng ating mahal na Presidente Bongbong Marcos, ng ating gobyerno, kung gaano ba kalaki o ano ba yung programa na dapat maitulong sa ating mga senior citizen. Ako po ay nag-umpisa na tumulong sa NCSC since last year pa po para magkaroon ng database ang mga senior citizen na kung saan ako po ay bumaba sa bawat barangay na nag-umpisa po ako sa District 5, hindi lamang po sa Maynila, kung hindi lumabas pa ho ako sa mga karatig na probinsya. Dahil yung pagtulong nga po, hindi natin malilimitahan. Lahat po ng tao na pwede po nating matulungan ay binabaan ko. So ang online registration, kayo po ay mag-visit lamang sa website na www.ncsc.gov.ph na kung saan maaari nyo po itong gawin sa inyong tahanan basta meron kayong cellphone at internet. Dito po, magrehistro kayo online dahil makakasama po kayo sa lahat ng benepisyo at programa ng ating gobyerno.